Hello guys, ayan, may ano tayo guys, may paa ng manok tayo guys, ayan. Nilinisan muna natin yung ating paa ng manok. Tinanggalan natin yung kanyang mga kuko, tsaka yung kanyang ano sa gitna guys, sa talampakan. At guys, gusto ko pag nagluluto ako nito ng ano, paa ng manok, mas maganda guys yung hihiwain natin sa gitna guys, para mas ma-absorb yung kanyang pagkaluto sa gitna guys, para yung lutong-luto guys, pati sa loob. Kaya ganito yung ginagawa ko, hinihiwa ko sa gitna guys. Ayan. Ang gagawin natin dito guys ay adobong gata guys. Ayan na nga. Yung pagluto ko niya guys, bali inano ko muna siya, pina-steam ko muna siya guys, para kasi yung gusto ko yung nagmamantika muna siya guys. Ganun ako mag-adobo guys, para ma-absorb yung kanyang ano guys, yung kanyang taba, para mag-ano muna siya, magmantika muna siya guys. Ayan. Bali, tinakpan ko muna siya at kunti lang yung nilagay kong tubig. Ayan. Pagkalaga na guys, ayan, nagmamantika na siya. Saka ko nilalagay yung kanyang bawang, luya at sibuyas guys. Bali, pinag-aano ko muna siya guys, mamantika. Ayan. Luluto-lutuin ko muna yung kanyang bawang at saka yung kanyang sibuyas, luya. Ayan na nga guys, luto na yung ating bawang sibuyas. Ayan, hinalo-halo ko na siya guys. Kasi yung paa ng manok kasi guys, mataba, diba? Pag lumalamig na yung paa ng manok, nagaano na yung kanyang taba. Ayan. Siyempre, nilagyan ko ng sili guys. Depende lang sa inyo guys kung mahilig kayo sa maanghang. Ako guys, kasi mahilig ako sa maanghang. Ayan. At syempre, nilagyan ko na din ng toyo guys. Kunting toyo lang yung nilagay ko kasi gagataan natin. Ayan. Hindi na ako naglagay ng asin guys. At syempre, kailangan muna natin siyang pakuluan. Ayan, tinakpan ko muna at ito na nga guys, kumulo na siya. Ayan, ilalagay na natin yung ating gata guys. Guys, yung ating gata, tinanggalan natin ng kanyang ano, yung kanyang niyog ng maayos, pero hindi ko siya sinala guys kasi alam nyo kung bakit. Meron pa siyang niyog na natira guys, kasi yung purpose ko dyan, Pag-aanuhin ko siya guys, yung magmamantika siya guys. Kaya ganun, hindi ko siya tinanggalan. Di ba guys, pag yung niyog pinatagal nyo, ayan, nagmamantika yung ating adobo. Ayan. Bale, yung ginawa ko dito guys, pangatlong kulo. Kasi para magmantika yung ating adobo, ayan. At syempre, yung ating sili, inano ko na siya guys. Bale, pinitpit ko na siya, ayan. Para maging maanghang yung ating adobong gata. Yung ano natin guys, huwag nating tatakpan pag naggagata tayo para magmamantika na siya guys. Kasi pag tinakpan natin, magiging matubig yung ating adobo guys. Ganon yung sekreto guys. Pag naggagata kayo, huwag nyong tatakpan. Kasi pag tinakpan nyo, ayan, tatabang yung ating linuto at saka magiging matubig. Hindi siya magmamantika guys. Ayan, kunting ano lang, pitpit sa ating sili para mas maging maanghang yung ating adobo. Para guys, masarap. Mas masarap kasi guys pag yung maanghang yung ating adobo. Ayan, papakuluan lang natin siya ng papakuluan. Maya-maya, pag nakita na natin nagmamantika na yung ating adobo, saka natin tatanggalin sa kanyang pagkaluto guys. Ayan, pag kunti na lang yung sabaw, saka mo malalaman na nagmamantika na siya guys. Kasi yung ano kasi guys, yung paa ng manok, diba mataba siya. Ayan na nga guys, kunti na lang yung sabaw natin. Kailangan muna natin siyang haluin para lahat ng maluto ng maayos. Ayan, kunti na lang yung sabaw niya guys. Mas masarap kasi guys pag kunti na lang yung sabaw, yung nagmamantika na siya, ay masarap guys. Ayan, kunting kembot na lang. Ito na nga guys, luto na yung ating adobong manok. Ayan guys, tingnan nyo, oh, nagmamantika yung ating adobo, oh. Lami guys.